Hello guys! Ituturo ko sa inyo ang tip kung paano ang tamang pag-cut ng papel. So ngayon, gawin na natin. Siyempre guys, kailangan natin ng papel at itatry natin guntingin. Tingnan natin ang pagkakaiba. At paalaala lang sa mga bata, bago kayo gumamit ng gunting, magsabi muna kayo at magpaalam kay nanay at tatay dahil bawal yan. At ang susunod naman ay gagamit tayo ng isang sinulid. Kahit anong kulay ng sinulid ay pwede yan, mapaitim, mapapula, hindi naman naangal yan. At ang susunod naman ay kailangan natin na may pagtatalian, kahit anong pagtatalian, kahit yan, pentel pen na yan, or kahit sa liig mo pa ay pwedeng pwede yan. Di naman ulit naangal yan. At yan, naitali na natin at kailangan natin siyang pigilan gamit ang paa. At kunin na natin ang papel, tupiin sa naaayon nating kagustuhan. At pagkatapos ay ilagay na natin ang papel sa lapag at ipalaman natin ang sinulid sa gitna. Makikita nyo kung paano natin hatiin ang papel gamit ang sinulid. Kahit anong klaseng tupi ay pwedeng pwede dyan. O, di ba? Napakabilis at napakalinis pag ito ang inyong ginagawa. O, ayan. Perfect. Pwedeng pwede nyo siyang guys gawin pag kayo ay nasa eskwelahan, pag kayo ay nagmamadali maggupit. At iwas din yan sa pagkagupit ng inyong mga daliri. Napakaganda at napakalinis.